Parang ano ah, after kumain, after magluto, lalagay lang dito diretso.
Nagpalaban ka ni Snoopy ah.
Gusto ko pera after.
Gusto daw niya pera, Snoopy. Bigyan mo pera, Snoopy.
Hindi yan nagtatrabaho. Kayo, mami, kamay kayo eh.
Nagtatrabaho si Snoopy.
Gusto ko pera after. Ang dami oh! Hindi ba kayo naaawa sa kagandahan ko?
Ano, Snoopy? Bigyan natin siya ng pera.
Sa tingin niyo maganda kayo sa Si Sophie maganda yan.
Siyempre maganda to.
Matik maganda na.
Siyempre maganda to. Lalo na to. Maganda. Amoy kiting. Saan yung dalawa?
Wala silang iyak kapag away.
Saan yung tatlong ano?
Nag-aaway na naman doon or nag-ano. Kasi mahilig sila sa ano, malilim.
Natutulog. Ano ginawa ko sa'yo? Wala naman.
Mami, hindi ko na to kaya.
Didi ng didi to, oh.
Uy, mag-dramatic lang ako ano. Labas na agad cellphone. Anak niyo ba ako?
Hindi, ampun.
<clears throat>
Oh, tulungan mo si ate mo doon na paglinis.
Didilaan niya lang yan.
Kain ka lang ng kain eh. Para ka lang sa kuya mo. Tulungan mo.
Dapat sila naghugas ng plato kahit may sakit naman ako. Naghugas ako ng plato ah. Ako lagi naghugas ng plato. Wala namang binabayad sa akin. Matik na agad sa akin.
Oh, nanghingi ng ano, bayad yung ate mo, Snoopy. Pero bakit inihian yung electric fan ko? Kaya pala amoy panghi, oh. Obvious may footprints. Obvious na obvious ang footprints. Ang liit-liit. Paluin ko kayo ngayon.
Eh, ayoko na.
O, palit tayo. Ikaw maglaba doon. Ako ang maghugas. Ano, gusto mo?
Yes, para ano, para, kasi hindi ako marunong maglaba. Joke lang.
Pwede ko naglaba.
Ang dami ko labahan. Ay, nako. Ang dami pa itlog, oh. Di naubos. Yung ano niya kagabi, yung fire niya, kinuramos ni, ano, ni Hara. Akala ko kung ano yung nag, ano, parang daga na nagkuskus. So, si Hara pala, kinalat lahat. Tinanggal niya.
Wala yun. Wala yun. Hindi naman nasira eh.
Hindi nga nasira, pero may nasira.
Hindi nasira.
Oh, may nasira. Kulay red.
Yung ano, basura yun. Tapos sabi mo red, okay na yun.
Basura yan.
Hindi naman yung ano eh. May para lang siyang demo. Yung ano lang. Example lang. Yan, ano.
Sige, maglagay ka ng ano dyan para sisirain ni Hara. Sinira na nga niya yung iba eh.
May, ano kami ngayon? Ayoko pumunta.
Gusto ko matulog dito oh.
Unless kung nakauwi na lang si Daddy. Pupunta ako.
Kasi ano, tumatabi sila sa akin matulog eh.
Ayoko.
Dapat mahaba. Parang kama. Para hindi sila tatabi pag natulog. Ito din ah. Paano-ano din.
Yeah. Oh, meron pang another. Ano ba yan? Para kayong ano, senyorita.
Alam mo ba ano ibig sabihin ng senyorita?
Yes, prinsesa.
Yeah. Oh my senyorita.
Prinsesa, para siyang ano, tawag doon, may taga-utos, ganun.
Anong may taga-utos ba? Utusan?
May utusan.
Ay, si Snow Pete. Senyorita pala to.
Hindi, bait-bait niya na yung Snoopy. Wala lang, hindi niya lang alam kung anong ginagawa niya. Kung mababait si Snoopy, hindi. Pero ano rin, makulit si Snoopy, no?
Hmm?
Titignan ka lang niya na, ano, kinukuha, kinakain nila yung pagkain. Tapos lagay niya pa rin ulit. Tapos ihi kung saan-saan. <laughs>
Kaya nga, nairita ako.
Tapos kapag sinaway mo siya, iyak siya ng ngiw, ngiw, ngiw. <laughs>
Solo mo ngayon yung ano ah, Didi ah. Kasi nagtago yung mga kapatid mo. Wala na tuligo-ligo si Snoopy. No, ano na, malinis na si Hara.
Liguan natin, sanayin natin liguan yung bibi, saka ano, tawag doon.
Pagliguan mo kasi sila, dapat may ano,
Yung, bigyan lang sila ng Tupperware na ano, may tubig dyan.
may blower.
Tapos basahan, tapos pabayaan lang silang maglakad dyan sa desisyon nila. Ganun din, ano, technique para pag ano, gusto nila ng tubig. Masanay na sila, no?
Mm. Mag 3 months na lang, liguin yan sila 3 months.
Matakot na sila kapag binuhusan. Pero rin naman kapag ano pa, yung like, age ni
Mag 2 months yan sila, August 27, 1 month. Mag 2 months, September 27. Pwede na yan purgahin. Kasama nanay.
i-wipes wipes na lang sila. Wipes sila.
Gusto ko lagyan sana ng ano dito, oh, kortina.
Saan?
Diyan.
Dito sa kitchen?
Ah, kortina. Kaso lang,
Kasi palalakad tayo, no? Tapos tubig sa
gusto ko lagyan ng kortina sana dyan. Yung mahabang kortina. Para di makita yan dyan na.
Mahal yung malaki.
Mahal.
Pag makapal, mahal.
Mm.
Mahal rin.
Mahal din. Ilapit mo yung basahan sa paa mo.
<laughs> Yung murahan kayo ba?
Gutom eh. I-open to dahil makita yung may hatid ako. Bag.
Hala, kunin mo yan. Di, ipasok mo dito.
Di, dito lang, okay lang.
Di, kung babayaran niyo ako, pagbubutihan ko. Katulad rin sa ano mga grades ko, pagbubutihan ko.
Maghugas ka kasi, hindi yung parang iyak-iyak ka.
Naghugas ako.
Ha?
Paulit-ulit. Tapos diretso lagay lang siya pagkatapos gamit.
Kaya nga.
Hindi ka ba marunong magtipid? <laughs> Daddy!
Don't video me.
Bakit
No, not me.
Let's talk English. Let's talk English. Daddy!
Don't at me.
Mom is ano?
Hmm?
Talk English. Kaya natin hindi kayo.
Don't at me.
<laughs>
Good, no at me, no at me.
Magtipid kayo sa plato, ang mahal-mahal. <laughs> Ang mahal-mahal maghugas.
Woo! Magtipid daw sa plato, malmal maghugas.
Lalo na sa magandang ako.
Daddy!
Ha?
What? Daddy, magtipid daw sa plato, mahal maghugas, lalo na daw sa magandang tulad niya.
Hmm. Dapat maganda.
A-agree ka ba dyan?
Pag maganda, maghugas.
Oh, remember, pag maganda daw maghugas.
Lo, hindi ganon. Patingin. So kapag ano, pogi kayo, kayo maghugas. Daddy. <laughs>
Oy, kumain ka, kid. Sige na, kid.
Daddy, kayo maghugas.
Oh.
Kung pogi kayo. Pag pogi, naghugas, no?
Pag pogi ba daw naghugas?
Ayaw nyo, Daddy. Ako lang yung pangit. Pangit na lang ako.
What? Pangit ka na lang?
Ah. Daddy na lang.
Bakit pangit ka?
Daddy, kayo na maghugas.
Ang pangit nga, ang ganda mo nga eh, kaya hugas ka.
<laughs> Ano ba yun, Daddy? Mabay kayo. Alam niyo naman pangit ako. Lagi niyo akong pinagsabihin ng pangit. Daddy, lagi niyo akong pinagsabihin ng pangit. Ano ba yun, Daddy? Ngayon lang kayo nagsabi ng maganda.
Hmm?
Sagutin mo, Daddy.
Sinungaling kayo.
Bakit ngayon ka lang daw magsabi na maganda?
Sa totoo lang, maganda yan. Kaya dapat mahugas yan kasi maganda eh.
Daddy, pangit kayo. Daddy, pangit kayo.
Hmm?
Ako lang yung pangit. Tapos kayo, Daddy, pogi, pogi. Pogi na pogi. Matangos ilong. Makinis ang ano, makinis. <laughs> Makinis yung skin. Muscular. Malakas. Ayoko na, tinatamad na ako.
Ang gulo sa bahay kasi ano?
Tough and that she's had to resort to that slice often. It just sets up
Don't film me!
Nagwawalis.
I don't like to get filmed.
Oh, ulam ni Kathleen.
Yes, masarap. Yum, yum.
Gustong gusto niya to eh. Ito.
Yum, yum.
Stop.
Wow! Favorite ko yan. Favorite. Kasi nakakaganda rin daw sa skin. Lalo na yung papaya, gano'n. No, hindi mo na kailangan tawag doon. Pag malaki ka na, matik maganda na kasi ano eh. Makain ka, mga gulay, makinis yung skin mo.
Ay!
Dami pa akong gagawin, tapos pupunta pa sa...
Ano kanin pa?
Mami, ba maganda kayo, mami?
Ay, ito na.
Mami, di ba
Ha?
Ay, ito na.
maganda kayo?
Eh, paano yan? Yung ano, okra?
Towson, just the fact that this is what I feel like she needs to be willing to do, be willing to stay in.
Kakainin ko.
Mami, di ba maganda kayo? Ba't di kayo naglinis dito?
Yes.
<laughs> Sabi ni S.
Ano, ikaw maglaba?
Papayag.
Ha? Ikaw maglaba?
Hindi, pangit na yung naglalaba. <laughs>
Ikaw maglaba?
Pangit na yung naglalaba. <laughs>
Uy, sarap nito be.
Ang naglalaba, pangit daw. Tapos ang naghugas, maganda. Eh, ano siya?
Start all over it.
Ay, kain tayo din.
Maganda.
Breakfast or lunch?
We thank you and you for angel, please guide my family to be healthy. Thank you for all the support. Thank you for all the things you have made. We love you. We pray and please guide us along this way in his adventures and every day. Thank you for the new day, every day, night, morning, summer, or rain. Thank you for blessing us as long this way. We pray and we love you and Holy Spirit. We pray this to mighty be all us we love you children. Guide my father to be safety and my family too. Amen.
Walang kiss. Ay, di pwede kasi may ano ka.
Uy!